Ito yung daan kung saan papunta yung ilog na pupuntahan namin. Yan, napakalilim. Napakalilim ng dadaanan natin. Tirik yung araw pero napaka-presko. Ito sana sasakyan ko eh, kaso bawal pa pala. Kita-kits tayo mamaya guys, doon sa ilog. Yan guys, yung dadaanan natin dito sa Sitio Camachile. Woo! Sa mga gustong pumasyal, dito po, pwede tayo dito. Napakaganda rito. Mga gustong pumasyal na mga gustong mag-outing. Dito lang po yan sa Sitio Camachile. Yan guys. Dito pa lang nagagandahan na ako guys. Yung sinasabi nila, mas maganda pa raw dito. Medyo malayo-layo, isang oras daw yung lakaran. Pero di ka mapapagod dito sa dadaanan mo. Napakaganda. Napakalinaw ng tubig. Ito guys, dito sila kumukuha ng tubig na maiinom. Ang mga katutubo natin dito sa bundok. Mineral water to, mineral. Kasi na-filter na ng mga bato to eh. Yan, sariwa. Napakalamig ng tubig dito. Yung mga kapatid natin iba, nandun sa ano, naliligo. Sila, naliligo din sila sa ano, sa sapa. <clears throat> Ito guys, ganyan kasaya yung mga kabataan dito. Kung tayo nasisiyahan tayo sa mga gadgets, sila hindi. Tayo puro cellphone, sila puro laro. Ganyan dito guys sa Sitio. Sitio Camachile, dyan naglalaba pa yung mga iba. Di namin, sabi nga nila dito, di nila kailangan ng gadget para mabuhay. Tingnan mo naman guys. Hey! Yan, naglalaba pa sila oh. Napakalinis ng tubig. Naglalaba sila nanay. Ito pala yung tinatawag nilang Bale Buhaya. Ito malalim dito. Napakalinaw ng tubig. Ito masarap maligo. May parte siyang malalim. Yung mga gustong pumunta dyan, gusto nyo pumunta rito, PM nyo ako para mapasamahan ko kayo sa mga kapatid natin katutubo rito. Ito yung view niya. Yan. Gusto nyo maligo dito, punta kayo dito. Napakalinaw ng tubig nila.
Guys, ang ganda ng lugar. Sa gitna ka ng bundok at gubat. May bahay sila dito sa gitna ng gubat. Guys, yun yung ilog, palinaw ng tubig. May tanim pa sila dito. Dito, marerelax ka rito pag pumunta ka rito. Napakaganda. Ayan, may kubo pa. Akyat tayo sa kubo. Napakatahimik. Maririnig mo lang yung agos, tsaka mga ibon. Okay, akyat tayo, guys. Ito yung paliguan ng mga katutubo natin dito. Ito yung kubo nila. Okay. Yan, oh. <laughs> Nasa gitna ng bato, sa taas. Yan. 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 Napakasarap dito. Sa mga nagbabalak pumunta, pwede tayong pumunta rito. Kasama tayo dito sa mga katutubo natin na nakatira dito. Pwede pong pumunta yung mga gustong pumunta dyan. Basta kasama lang po kayo sa mga katutubo. Sila po kasi nakakaalam nito. May entrance po ata dito, 30 pesos per head. Eh, ako, bisita nila ako, di na ako pinagbayad. Ayan, guys. Pakalinaw ng tubig, guys. Mamaya maliligo tayo. Ayan, guys, tignan nyo kung gaano kalinaw yung tubig nila dito. Sarap maligo mamaya nito. Guys, itong lugar na to, bihira lang daw yung pumupunta na tao. Yan. Ganda niyan. Tapos may cottage tayo, dalawa. Yun. Pwede kang magluto rito. Yan. Ganda niyan. Kaso, dito muna tayo. Dito na, maganda na dito. Alright. Ayan, guys, maliligo na sila, guys. <laughs> Katapos kumain, yun. Maliligo daw sila. <laughs> Ganyan kasaya yung mga bata rito. Di mo na kailangan mag-cellphone, cellphone o ano. Yeah. <laughs> Malilibang ka sa gubat. <laughs> Ito yun, ay, sakto ako. <laughs> Guys, napakalinaw ng tubig dito, guys. Sarap maligo, kaso wala akong damit eh. <laughs> Next time maliligo tayo. Yan guys, napakalalim nung ano, bandang gitna, malalim. <laughs> Napakalalim ng tubig, sarap. Napakalinaw. Napakalinaw ng tubig, oh. Guys, papaalam na kami, guys. Sana sa susunod na video, suportahan nyo kami uli. Guys, maraming maraming salamat. Sa next video, abangan nyo kami. Thank you.